For today's video nga pala mga sir, may nagpagawa sa amin na Aerox. So version one yan. forty thousand na ang nagastos dyan. Nakadalawang baak na. So yun nga, dinala na sa amin. Kasi nga, ang laki na nagastos. Grabe ang nagastos dyan. Kaya nga nang bumili ng second hand na motor. So makikita nyo mga sir, okay naman yung magneto niya. Okay din yung block. Pero sobrang lakas ng ingay. Taguktok na. So sabi sa amin nung magpapagawa ay napalitan na raw ang block niyan. Dalawang beses nang napalitan. Kaya yun, ama ko naman ang babanat. Grabe. So yun nga, sa part na to ay pinapaandar na yung Aerox version one. So mapapansin nyo may konting lagitik kasi i-tune up pa yan. Pero yung tagoktok nawala na. Grabe. Back job. So yun, explain ko mamaya kung ano talaga yung naging problema niya. Siguro hindi napansin yun ng mekaniko sa unang pinagdalhan ng Aerox version one. Grabe. Parang may naghahampasang bato sa loob ng makina niyan nung una.
Tama, gising na siya.
So ito na nga pala yung salarin mga sir.
Lalagay pa ko Mm.
Kung mapapansin nyo, wala namang problema sa piston. Buong buo, walang dukit. Pero yan talaga yung problema. May tinatawag tayong piston slap. Kita nyo yung pinakagilid niya, yung may itim. Yan yung nahampas sa may bore, sa may block ng Aerox version mo na yan. Kaya i-double check lagi ang piston. Alright.